Marami po siyempre ang nadismaya sa desisyon na ito ng Korte Suprema. Pero yun naman yun eh. Talagang nakakadismaya. Hindi ibig sabihin nito ay ligtas na si Sara Duterte. Sabi nga ni Senator De Lima, hindi ibig sabihin nito ay exonerated na etong si Sara Duterte. Naandyan pa rin at buhay ang kaso. Kaya lang kasi nadali daw sa technicality. Yun ba ang tawag doon? Pero nagsalita na rin po ang dating Supreme Court Justice, Chief Justice na si Artemio Panganiban, na mukhang minadali, walang oral argument na nangyari, nagdesisyon agad. Dapat daw sa mga ganitong malaking issue, monumental case nga na sinasabi, dapat ay bigyan pansin at dapat malaman ng publiko kung paano nag-arrive sa ganon na desisyon ang Supreme Court. Sabi ni Senator Kiko Pangilinan, pinusasan ng Korte Suprema ang House of Representatives at ang Senado. Pinigil nila ang kanilang trabaho sa usapin ng public accountability. So sa puntong yan, alangan naman kasing pumayag kayo. Lalo na po ang House of Representatives. Alangan naman pumayag kayo na pinusasan kayo. Tinanggalan kayo ng trabaho. Totoo na dapat daw talagang igalang ang desisyon ng Supreme Court. Abay, Supreme Court yan. Pero bilang magka-ibang entity <laughs> naman itong Supreme Court or yun nga, ng Supreme Court at ng legislative body, siguro maraming paraan na dapat or pwedeng gawin ang HOR at syempre ang Senado. Sabi nga ng ilan, pwede itong tanggihan ng Senado. Pwede itong baliwalain. Masaklap, no? Pwede itong baliwalain ng Senado. Dapat matuloy ang impeachment trial dahil yung mandato at tungkulin ng Senado, or dapat ito ay matuloy dahil ito ay tungkulin ng Senado. Tungkulin at mandato ng Senado. Wala nang iba. Yan po ay ayon kay Senator-elect Aquino or Bam Aquino. Malinaw sa batas na public office is a public trust. Kaya dapat matuloy ang impeachment trial. Marami rin. Kahit si Senator Villanueva mukhang nagpahayag na rin na dapat ituloy ang impeachment trial, ang dalawang Tulfo, ang Tulfo Brothers, at syempre yung iba pa. So titignan natin. Sa puntong ito, nakakatuwa na kahit papano nakaramdam ng positibong pakiramdam <laughs> ang mga DDS. Hindi nila alintana na nakakulong pa rin si Digong pansamantala. Hindi nila naisip yon dahil nga meron silang nakita na konting tagumpay. Akala nila ay tagumpay talaga. Pasensya na, pero hindi. <laughs>